Ang P I C, Chudi Boy?
Handsome.
<laughs> Sarado na lang ang Hyatt ah.
Ah, sabi, pero eh, ewan ko, hindi pa, hindi ko pa na ano kung confirm.
Pero P I C good naman. No problem.
So far naman, ah, mababa ang occupancy, pero open, open pa rin.
Tuloy pa rin.
<laughs>
<laughs> That's good, no?
Good news.
Hindi ka pupunta ng U S mainland.
Ayaw nila yun. Hindi pa?
Kailan ang punta mo? Si <laughs> From L N T International, the maintenance manager, guys.
Pane, oy! <laughs> Ah, next year, next year. Next year. No. Ah, G M, G M.
G M.
G M.
Rock on, rock on.
Ah, G M.
Shout out na, boy.
Ah, General Maintenance. <laughs> Hindi manager, ah.
<laughs>
<laughs> Okay.
Alright. Kumusta, bro?
Ah.
Gusto mo kape?
Pahingin kape.
Hot or cold?
Dito magandang bumili. Dito na kayo bibili lagi sa Korean Hardware. Libre kape.
Yan ang gusto ko sa'yo, bro.
Oo.
O gusto mo Kentucky?
Kung ano merong available.
<laughs>
Basta kung ano yung available.
Pwede na, ano?
Oo, dito kayo bibili lagi sa Korean Hardware.
O sige, bibigyan kita ng kape.
Middle Road. Ah, ano? Gualoray. Para may ano dito, may kape, may ano tawag dito, may tinapay. O ah.
This guy, guys, from Big Bell.
Oh yeah, small bill.
<laughs>